Hello guys, good evening. May share lang ako sa inyo guys. So today guys ay sahod ko. So pinasahod ako ng amo ko. Tapos nagtaka ako guys, bakit parang ang laki ng bawas? Sabi ko hindi naman ako nagdi-day off na ng 24 hours, isang beses lang yun. Bakit ang laki? So tinatanong ko siya, ano yan, ano yan, ano yan. Alam niyo guys, mali ang kwenta niya. Mabuti na lang nagbubusisi ako. Tapos dito guys, kung dati ang usapan ay sila ang magbayad ng agency ko. Ngayon hindi na guys, binabawas na ang agency, pati yung sa medical. 400 ba yun guys, yung sa medical? Pareho ba tayo? Tapos guys, di ba nagpapabili ako guys ng gamot? Binawas din niya guys. Ganun siya kakuripot. Wala siyang ano, walang puso ba guys na iniisip man lang niya ang aking trabaho, ang kontrata ko ay yung nanay lang niya, mag-alaga lang ng nanay niya. Pero naglilinis ako dito, lalo na yung napaka-stressful na garden na ayaw niyang ipahasa yung gunting. Katamaran niya o kakuriputan niya, hindi katamaran, kakuriputan. Tapos sabi niya, ang gagamitin ko daw ay parang itak guys, na parang karit. Meron daw siyang parang karit. Hawakan ko daw yung damo, in-action niya, action niya. Hawakan ko daw yung damo, tapos putulin ko daw ng ganyan. So parang karit yun guys. Kuriputan niya. Tingnan ko kung makaya ko yung ganong sinasabi niya. Gunggong siya, nakuripot niya. Binawas talaga niya guys ang gamot. Tapos parang tumubo pa siya. Kaya kung kayo may alam guys ng ganitong gamot, kita niyan. 20 pieces ito. 280, siningil niya ako ng ano, binawas niya ng 280 sa sahod ko. Ang 10 pieces niyan, kapag bumili ako, lagi akong bumibili dati, minsan amo kong bumibili, pero hindi nagpapabayad ang dati kong amo, mabait yung dati kong amo. 180 yan guys. Pero ngayon guys, bakit nagmahal? Kaya itanong ko nga yan sa friend ko na taxi driver, pag mag-day off ako, itanong ko sa kanya. 280 guys. Binawas niya sa sahod ko 280. Grabe siya. Grabe, wala siyang ano, na sabihin man lang kahit man lang 200 ibawas niya. Ginawa talaga niya 280 guys. Di ko alam kung tumubo siya. Kasi ang alam ko niyan guys, ang 10 pieces niyan ay 180. Kasi minsan bumibili ako pagka ang amo ko ay, yung dati kong amo kasi pag naubusan pala ng stock doon sa pharmacy na kapitbahay namin, ang amo ko ang bumibili sa iba. 100 180 yun guys, pero hindi ang amo ko nagpapabayad. Minsan nga akong bumibili kaya alam ko ang presyo. Pero yung amo ko ngayon guys, siningil Hindi siningil, binawas niya sa sahod ko 280. Grabe kakuripot, guys. Kayo guys, pagka nagpapabili ba kayo ng gamot like ng sakit sa ulo, binabawas ba sa inyo ng amo niyo? Grabe, grabe siya. Nakakatawa, kaya ganyan, ganyan ang ugali niya. Tingnan ko na lang. Nagtitiis lang talaga ako dito guys kasi tiniis ko, gusto kong makaipon ng pera, tapusin ko ang 2026, hanggang 2026 na lang ako sa Taiwan. By the way nga pala, hindi ako gumamit ng aking wireless microphone, china-charge ko. Kasi nag-video na ako guys, nang alisin ko ng wireless, hindi marinig yung boses ko. Sabi ko, hala. Kaya sabi ko, baka lubat. So, paano maging lubat? China-charge ko naman siya. Magdamag ko nga siya china-charge. Bakit kaya siya nalulubat? Kasi pagka hindi narinig yung boses mo guys, ibig sabihin, may problem yung ano ko, pag yung aking wireless, di ba? Hindi narinig ang boses ko eh. Kaya gumawa ako, pinifilm ko ulit ito. Nang wala akong gamit na ano kasi naka-charge. Okay guys, yan lang and have a good day. At sana ang mga amo niyo na katulad ko na nag-work sa house na may alaga, sana hindi ganun ang amo niyo na magpabili ng gamot kayo ay ibabawas sa sahod. Diyos ko po, grabe siya.